Maayong buntag, mga idol. Paingon na po tas trabaho unya ni sayo ra tag kanaog kay mo inat-inat ta diri. Moagi ta og exercise ta gamay. Ari ta ari permiro magkuan ta. Magbisikleta ta nga dili mo dalagan. Tan-awa ra gud ninyo ari ring bisikleta nga dili mo dalagan para papag-od ni siya sa mga tiil. Ah, di ba? Sa lakton nga pag-istorya ini mga gulang-gulang ba, magpatid-patid dayon ani, makatabang baya po no. Mao ni siya, mga idol, oh. Kini mga gulang ani pasama nato mag-ana-ana dayon. Nya kining parkiha ani mahapon puno jud ni siya. Nya kining ini kadaghanan dula mga bata atong didto ay nana. Unang niagi ta og buntag, dili man ta makaporma og hapon. <laughs> Ato jud ibutang ang cellphone para makita ninyo unsaon ni siya pagbuhat. Ana ni siya ba? Ana na siya, oh. Oh, di ba? Muna bisikleta nga dili ka mapanaw. Sige jud kag patid-patid. Oh, di ba? Kita ninyo? Maayong buntag day ninyong tanan diha. Ang atong tumbler ba nga paana ba? Muna'y gwapo nga pauso karon. Ato na siyang pausohon. Shout out day og daghang salamat sa inyong mga suporta nako nga wala gyud mo sawa nga suporta nako. Ning sige ra jud ko gama-gama og video kay nara may mutan-aw, munang sige ra ko gama, munang salamat ra pud kaayo sa suporta ninyo diha ha. Unya mulakaw na pud ta, paingon ta ato sa unahan kay magbitin-bitin ta didto. No, daghan ni sila dire. Maadlaw lagi ay mahapon kay mga bata, kuan po mga bata, dili ta kakuan kaayo kay daghan mo mga bata dire. Munang moagi tag sayo sa buntag. No, di ka si mama ga kuan giro. Kini siya na ulahi ning bulaka oh. Sada kayo. Ulahi.